Huwag tayo magtitiwala sa online guys, lalo pa sa Facebook. Yan. Scam. GoPro 12 daw. Putik yan. What's up, what's up guys? Kumusta, kumusta? Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. May panibagong video tayo. Mag-unboxing tayo ng ating nabili sa online. Risk taker tayo, kaya ito. Simulan natin mag-unbox. Ito na. Oh, ito. Tadaan! Sabi nila, GoPro 12 daw to. GoPro 12. Sa magkakaalaman kung ano ba talaga mayroon dito sa loob. Ito po, galing sa Pakita. Yan, yan. O, yan o, Pakita. Shout out, Pakita. Sana naman, wag mo akong biguin. Yan o. Wow! Ang gaan. Malalaman. So, eto na. Let's go! Op, eto na. Bubuksan na natin. Titignan natin kung ano laman. Yan. Mekos, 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 mekos. Yan. Huwag mo akong bibiguin. Kung hindi, magwawala ako dito. Yan. Umpisa na natin. Buksan natin. Ano sa magbukas din? Ay, ito yung laman. Ano ga, are? Nadali tayo. 2 inches screen. Nako. Eh, hindi naman are GoPro. Waterproof 30 meters. Oh, ito yung laman. Ay, Diyos ko po. Ano ga, are? Ay, Diyos. Milan, Milan, Milan. Ay, ay, ay. Ito yung lumabas. Na-scam tayo. Hindi ito GoPro. Hindi GoPro. Scam, scam. Ay, Diyos ko po. Mariano kain po. Sige. Iba yung lumabas. Wala tayo nito. Na-PUP tayo. Patunay lang na huwag kayo magtitiwala sa online, ha? Guys, hindi GoPro yung nabili natin. Action camera lang to. Wala. Oh.
Napiki tayo. Kaya kayo, wag na wag kayong magtitiwala sa online. Bugos. Ito. Kahit kailan. Nasa Europe na tayo, tamo, na-scam pa tayo. Wala. Nga nga. Alam mo, magkano lang to? 1.5 lang to sa Pinas. 1.5 lang. Na-scam tayo. Huwag tayo magtitiwala sa online guys. Lalo pa sa Facebook. Ayan. Scam. GoPro 11 daw. GoPro 12 daw. Ay, putik yan. Nga nga. Ay, putang ina. Diyos ko po, patawarin. Kung makakapagmura din eh. Meron na akong ganito eh. Ang bili ko lang, 1.5 lang sa Pinas. Oh. Ito mo naman yan. Ano magagawa dito? Ano ba? Nga nga. Ay, Diyos ko, Mariano pa. Ito. Harap-harapan panloloko sa akin. Wala oh. Ano gagawin dito? 135 euro. Gawan China. Guys, ito yung napala natin. Ito yung isa. Isa na sinasabi ko. Ito ang tunay na grupo. GoPro. Ito po yung GoPro. Ayan, nabili natin sa kabayan. Ito po ang tunay na GoPro. Ayan oh. Ang battery niya, legit yan. Oh. Ito yung GoPro. Ayan. Ito yung GoPro. Gumagana to. 200 bili natin. Tapos ito 131. Oh. Ayan oh. Oh. Ito yung legit na GoPro. Ayan. Ito, na-scam tayo. Wala. Sorry. Sorry na lang. Kaya mga kayo nagtitiwala sa online, please. Bago kayo magbitaw ng pera, dapat nakikita yung items. Katulad ito, scam. Sila scam tayo, na scam. So hanggang dito na lang po yung ating video. Please do subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated po kayo sa sunod pa na kabanata dito. Huwag kayong magtitiwala. Sabi ko sa inyo, kahit ito sa Europe, huwag kayong magtiwala. So, bye-bye!